Ang tanda ng muling pagparito ng Panginoong Hesus. Bilang mananampalataya na naghahangad ng kaligtasan at naghihintay sa muling pagparito ng Panginoong Hesus, ay dapat natin malaman at maunawaan kung ano ang magiging tanda sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Ito ang propesya sa kanyang muling pagparito. Basahin natin ang Matthew chapter 24 verses 3 to 7. Noon, si Jesus ay nasa bundok ng mga olibo. Habang siya'y nakaupo roon, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, "Kailan po ba mangyayari ang mga sinabi ninyo? Ano po ang magiging palatandaan ng inyong muling pagparito at ng katapusan ng mundo?" Sumagot si Jesus, "Mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninyuman, maraming paparito sa pangalan ko at magpapanggap na sila ang Kristo, at marami silang maililigaw. Makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo, maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar, amen. Ito kaya ay tumutukoy sa physical na digmaan, tagutom at lindol. Kung titignan po natin yung digmaan, tagutom at lindol ay mula pa ito noon ay talagang nangyayari na ang mga ito, tama po ba? Ngunit bakit hindi pa rin nagkakaroon ng katuparan ang muling pagparito ng Panginoong Hesus? Tignan po natin kung saan tumutukoy ang sinabi ng Panginoong Hesus, na digmaan, tagutom at lindol. Alamin natin ito gamit ang salita ng Diyos. Alamin natin ang digmaan na nabanggit ng Panginoong Hesus, kung ito ba ay tumutukoy sa physical na digmaan or spiritual na digmaan. Basahin natin ang Ephesians chapter 6 verses 11 to 17, gamitin ninyo ang lahat ng kagamitan at sandatang pandigma na kaloob ng Diyos, upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng Diablo, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid, kaya't isuot ninyo ang kasuotang pandigma na mula sa Diyos. Sa gayon, makalalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na sumalakay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong nakatayo, kaya't maging handa kayo. Ibigkis sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan, at isuot sa dibdib ang baluti ng katwiran. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan, lagi ninyong gawing panangga ang pananampalataya, na siyang papatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng dyablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan, at gamitin ang tabak ng Espiritu, na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Amen.
Nalaman po natin gamit ang salita ng Diyos, ang nabanggit na digmaan sa muling pagparito ng Panginoong Hesus. Ito ay tumutukoy sa spiritual na digmaan, ito ay labanan ng mga doctrines, iba't ibang katuruan at patotoo, ito ay labanan sa pamamagitan ng katotohanan at kasinungalingan. Alamin din natin ang sinabi ng Panginoong Hesus na magkakaroon ng taggutom. Kung ating titignan kahit noon pa at until now ay mayroon ng taggutom, but ano kaya ang taggutom na tinutukoy ng Panginoong Hesus? Tignan natin ang sinasabi sa Amos chapter 8 verses 11 to 12, sinabi ng Panginoong Yahweh, darating din ang araw na papairalin ko sa lupain ang taggutom. Magugutom sila ngunit hindi sa pagkain, mauuhaw sila ngunit hindi sa tubig, kundi sa pakikinig ng aking mga salita, mula sa hilaga papuntang timog, mula sa silangan hanggang sa kanluran, hahanapin nila ang salita ni Yahweh, subalit iyon ay hindi nila matatagpuan. Amen. Malinaw na sinabi ng salita ng Diyos na ang taggutom na nabanggit ay tumutukoy sa pagkagutom at pagkauhaw sa salita ng Diyos, uhaw at gutom sa kaunawaan at katotohanan, dahil kung titignan din po natin ang sinasabi sa Matthew chapter 4 verse 4, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, ang tao'y hindi lamang sa tinapay nabubuhay, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Amen.